Ayan mga kablog at mga kagingging, na-surprise kami sa pupuntahan. Maganda rito sa Calauan. So wala akong idea, talaga namang maganda. First time ko makarating, hindi ako makita. Oo. So tatawagin pala ang pangalan mo dito sa ano, kung saan ka pwede dito. So meron sila, bawal credit card, puro cash. So bago ka pumasok, alam mo muna magano ng form para alam nila. So papakita ko sa inyo yung mga isda rito. May mga maraming hito. Ayun, oh. Ang daming hito dito. Ang lalaki sa mga... Ay, ito, baka gusto niyo mamingwit dito. Nasa 6 feet ang lalim nito. Napakaraming hito. Ayan. Nakakatuwa naman. Ayan mga kagingging, mga kablog, nandito tayo ngayon sa Calauan at kung saan ay hinahanap namin ang pwesto namin. Ayan, napakaganda. Makikita niyo hito na yun, oh. Ang lalaki. Ayan. Nakakatuwa na mga kasama ko sa loob. O yan, nandito na rin sa Batman, oh, sa loob. Ayan, ang aming mga kasama ay nasa loob. Sa mga gusto mag-try, mga ka-vlog, mga kagingging, yan. Dito lang kayo pumunta sa Calauan, napakaganda. First time na ma-experience ko ang lugar na ito makarating. May painting sila dito. So, magpa-painting. Okay, okay, okay. So, hinahanap namin aming pwesto. Napakaganda, napakalawak. Sa susunod, hanapin na lang tayo. So, ang aking asawa, ang aking mga anak, ang aking inay. Ayun, ang aking anak nandun sa dulo. So, ayan. Shout out pala sa aking mga kaibigan.
Wow.
Na walang sawa sumuporta sa aking mga sa channel. Ayan, kung makikita niyo yung isda.
Buhay pa sila, buhay.
Oh, napakarami, nakakatuwa. Oh, JP, anong masasabi mo? Hindi ka na nasusuka?
Nakakita na ako ng magagandang bundok.
Nasusuka kasi siya sa biyahe kanina. JP, videoan mo nga kami dito. Dali. Papaliwanag ko, kakausapin. Sorry, ang mga bago kong kaibigan na kaso malalayo ang pinanggalingan nito, kaya pagod sila, napakatagal. Sorry, so bye-bye muna mga friend. <laughs> Kaya kakain muna. Nakakatuwa talaga eh. So dito naman, Dito kami ngayon sa Calauan, China. Tapos kumain, nagbangka at nagpapatunaw-tunaw. Oh, shout out, Calauan, China. <laughs> Oh, ayan. So, siyempre, shout out sa may driver. Kasi pag wala ang driver, baka kung saan tayo dalhin ito. Okay na to, nakauna? Yeah? Okay, yan. Sa mga gusto magliwaliw at mamasyal, pumunta lang kayo dito sa Calauan. Yan. Hanapin nyo lang po yung driver, si Kuya, nasa likod namin. <laughs> Okay, yan. Kasarap talaga dito. Oh, may buhaya, oh. Ayun. Kaya laging maingat dito dahil na maraming buhaya dito. Ayun. Kali na naman ang video ni Gab. <laughs> Oh, sarap magbangka pagkatapos kumain ng bangka. Patunaw-tunaw, yan. Kuya, taga rito po kayo sa Calauan? Araw-araw nyo ginagawa ito dito? Kuya, ano pa pangalan nyo? Ha?
Egay.
Shout out po kay Kuya Igay na ano sa amin nagdadrive. Shout out po kay Kuya Igay. Shout out sa'yo, Kuya Igay. Ayan. Shout out sa mga kumakain dito sa gilid namin. Ayun. Kaso ang problema dito, yung mga nagpapakawala ng isda ayaw magbra. <laughs> Ayun. <laughs> Hello, mga unggoy, mga, ayan, mga unggoy, ang dami, oh. Oh, mabait naman nila. Tinitingnan lang yung tao, mga dumadaan. <laughs> Nandito na po kami sa ilalim ng bridge kung saan ay patungo kami sa Tatagusan at makikita nyo naman yung mga nagpapakawala ng isda ayaw magbra. Kaya yung mga isda ay nagwa-wild. <laughs> Ayan. Magsibra kayo. Ayan, yan, yan, mga, ano to eh, parang gawang China, Thailand, ginaya sa Thailand. Yung mga kalabaw, ayaw man lang lumublob sa tubig. O, ayan, oh. <laughs> Papalitan natin ng iPhone pag nalaglag. <laughs> Ayan. Subukan mo, kuya.